Magandang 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 umaga po sa atin lahat. Bayan, nandito po tayo na naman sa mga kaganapan sa araw-araw nating pamumuhay sa ating bayan. Bayan, yung reconciliation is mahalaga yan. Ganda yan upang tayo ay makaahon na sa kahirapan. Bagamat masakit, bagamat hindi katanggap-tanggap, bagamat yung sugat na idinulot ay matagal maghilom. Bayan, alang-alang sa ating minamahal na bayang Pilipinas, ibigay natin sa ating Pangulo ang hinihingi niya. Ipagkatiwala muli natin at bigyan natin siya ng isa pang pagkakataon. Kasi ang bawat hinahangad ng bawat isang Pilipino ay makita ang bayan niya na umuunlad, nagsisikap na marating natin ang mga pinapangarap ng ating mga bayani noon magpahanggang ngayon. Tayo mga Pilipino ay kailangan natin magkaisa muli. Bigyan natin sa pangpagkakataon at ibigay natin ang kapayapaan ng bawat isa sa atin alang-alang sa ating minamahal na bayan. Muli, ito po ang aking opinion. Ninanais ko na ang kapayapaan ng bawat isa sa atin ay katulad ng kapayapaan ng hinahangad ng, ni Kristo Jesus nung na siya ay nandito pa sa atin sa lupa. Ibigay po natin ang kapayapaan sa bawat isa at sa ating mahal na Pangulo, Bongbong Marcos. Isang pagkakataon upang sa ganun ang bayan nating minamahal ay umusad.